Sa upcoming na January 2024 ay babaguhin natin yung paggawa o sistema. So yun na nga, nabanggit natin na marami tayong nagawang pending at maraming naging pending. Dahil nga sa maliit lang yung shop, ano ba yung ginawa natin itong taon? Ang pinaka major na revamp na ginawa <laughs> natin. So recall natin mga boss bago yung pinaka-announcement natin. Pagpasok ng 2023, minake over ko yung workplace ko, yung shop. So nagsara ako ng buong January para tawag dito, para maka-accommodate ng mas marami pang papasok na customers. So naayos naman yun, naging success naman, naging mas organized yung shop. <laughs> Kaya lang, ang naging problema mga boss, hindi pa rin talaga sasapat yung space ng shop. Wala na akong magagawa doon kasi yun lang talaga yung space ng shop na inuupahan ko. Hindi naman ako makalipat ng iba pang pwesto. At isa sa mga naging problema pa rin, kaya nagkakaroon ako ng maraming pending dahil din sa mga pumapasok na gawa. Yun ang isa sa i-address natin ngayong 2024 mga boss. Marami kasi tayong mga tinanggap din na gawa na hindi naman dapat tanggapin. Unang-una, lalagyan ko na ng category yung mga papasok na gawa. Meron tayong magagawa agad, yon. Meron namang magagawa pero matatagalan o aabutin ng ilang araw. Meron namang hindi siguradong magagawa. So, lalagyan natin ng tatlong category yung papasok na gawa. So, paano natin i-screen yan? So, doon pa lang sa chat, gumawa tayo ng page. Doon pa lang sa chat, i-screen agad natin yung papasok at siguradong magagawa natin sa magagawa na matatagalan sa hindi talaga o kaya hindi siguradong magagawa. Siguro mas safe na siguro sabihin na hindi siguradong magagawa. Mahirap naman kasi yung hindi na magagawa, <laughs> baka magalit sa atin yung customers. So ano ba nangyari? Ba't nagkaganon? Unang-una, na-address na natin yung teka lang, book natin. Na-address na natin yung problema natin this year sa mga pending o sa mga nagpapagawa na hindi agad kukunin, yung ipapatambak, parang matutulog muna sa shop bago kunin. Nabawasan na natin yon dahil hindi na tayo tumatanggap ng hindi agad kinukuha. At pagpasok pa lang ng repair, sinasabihan ko na yung customer na kung magpapagawa siya, kailangan tubusin agad sa oras o sa araw na napag-usapan o kaya sa oras na matapos siya. So pag hindi pumayag yung customer, hindi natin tatanggapin. So nagawa natin ng paraan yon. Pero bakit dumadami pa rin yung pending ko? Naayos na natin yung shop, na na-revamp na natin o naayos na na palawak na natin, <laughs> nalagyan, naayos na natin yung mga estante, marami na tayong istakan, pero bakit napupuno pa rin? So yun yung pinag-isipan ko kung bakit napupuno pa rin yung shop. Kahit inayos na, nagdagdag na tayo ng mga estante, nagdagdag na tayo ng napupuno pa rin kasi may isa pang bagay tayo na hindi na-address mga boss. Ano ba yung hindi natin na-address? Yun nga yung tatlong sinasabi ko, yung magagawa agad, yung magagawa matatagalan, yung hindi siguradong magagawa. So hindi ko to na oversee ko to, o hindi ko napansin agad. So this 2024, yun ang babaguhin natin. Gagawin natin dyan, sa chat pa lang, eh kausapin ko na yung customer. At pabor din to sa mga customer natin kasi once na nagdala sila ng unit, kahit sabihin natin na medyo mahirap yung trouble, umaasa pa rin yan na maasikaso o matatapos agad. Kaya lang, tayo din ang makakapagsabi, ako din ang makakapagsabi kung matatapos ko agad yung gagawin base sa kaalaman ko. Kung hindi naman, eh ako pa rin yung magdedesisyon yan kung ano. So yung customer, number one lang sa isip niyan ay magagawa. Yun ang hoping sila na magagawa o maasikaso agad. Kaya lang, hindi naman sila aware na marami pang nakapila. Kaya yun yung mga aayusin natin mga boss. So nakuha nyo na yung ano natin, yung gagawin o yung announcement natin this coming ang 2024, yun ang gagawin natin. Then sa pending naman, magawa sa hindi, tatapusin natin yon mga boss. Uubusin ko yun, tapos pagkatapos nun, saka tayo mag-a-announce na lahat ng gusto magpagawa, open. So ano bang mangyayari dyan? Yung mga nasabihan ko ng December, pasensya na po, magre-reset tayo. Reset muna yung gagawin natin. Yung mga nagpa-schedule na nasabihan ko na December na lang kasi puno, yung nasabihan kong puno, baka December na lang, nasabihan ko na ipila na lang natin sa December. Pasensya na po. Sa tingin ko yung iba doon, kaya ako nasabi na reset kasi hindi naman ako sigurado kung nakaantay pa sa akin yung iba doon kasi marami-rami naman doon sa nagpa-schedule, no, gagamitin December. So malamang sa malamang, yung iba doon nakapagpa-repair na rin talaga sa iba. Kaya reset tayo. So pag-announce ko kung sino yung unang mag-chat, at depende sa Tawag dito, depende sa, ay may napangakuan pala ako na this January, yung may mga ano, sabi, sige sir, January na lang So pakiano na lang mga boss, yung nasabihan ko na January, PM na lang uli ako, tapos screenshot nyo yung sinabi ko na sige boss, sa January ka, para mauna natin sa listahan bago yung magpapa-schedule pa lang pala. <laughs> Pasensya na. Ang dami ko kasing ano, ang dami ko kasing iniisip. So may napangakuan din pala ako na January. So yun pala siguro ng ano, pagkatapos ng pending doon sa shop, yun siguro muna yung uunahin natin. So sa mga nasabihan ko ng January na nabigyan ko ng go signal, paki-PM uli ako, o kaya kung may combo na tayo, paki-chat uli ako, screenshot nyo yung ano, yung sinabi ko na sige January ka, para maayos natin. Then sa mga magchat-chat, kahit mayroon pa rin tayong on hold, pero kukuha na ako ng notebook, ililista ko na yung ano, by number na kung sinong susunod. So ang gagawin natin, tatanggap tayo ng 10 muna na repair. Pag naubos ko yung 10, tatanggap naman ako ulit ng 10. Pag ganun, ganun, pa 10-10 tayo. Pag naubos yung 10, saka naman 10. Pero ang ano dyan, ang papasok niyan, titingnan ko pa rin kung ano. Halimbawa, yung 10 na yon, yung mga magagawa agad, puro magagawa agad. O kaya ano kaya mga boss, haluan natin. Sa 10, may 3 magagawa, matatagalan. O kaya, parang gano'n na lang siguro. Tingnan ko lang kung anong magiging ano, pakiramdaman ko sa January, kung anong magiging atmosphere, kung ano yung dating ng mga customer. Then sa mga ano naman, sa mga ipapagawa na hindi siguradong magagawa, siguro mag-try ako 3 unit kada isang buwan. Yun siguro yung gagawin natin. Bakit ko nasabi na hindi siguradong magagawa? Paano ko yun nasabi na magagawa agad, magagawa matatagalan? So yung magagawa na matatagalan o hindi agad magagawa pero hindi agad-agad, yun yung mga amplifier na kinalawang. Yung mga magagawa agad, yung mga palit volume lang, wala nang ibang gagawin. Yung mga magpaparestore ng ano, ng amplifier, kasi mas marami sa repair natin yung ano eh, yung magagawa pero hindi agad-agad. Yun yung mga nagpaparestore ng amplifier, pinapalabahan, pinapapalitan lahat ng makalawang. So mas marami tayong customer na ganun kaysa doon sa mga nagpapapalit lang ng volume, okay na agad. Siguro yun yung ano natin. Yun yung una. Pero pila pa rin tayo mga boss, pila pa rin tayo, pila system pa rin. Ganun siguro. Ang mangyari lang talaga dito, Yung mga papasok na gawa na hindi ko siguradong mapapagana ko, yun siguro ang maapektuhan dito. So pasensya na sa mga ano, kasi gano'n naman talaga mga boss ang ano dyan. Sa sobrang dami natin ng ginagawa, kalaban ko lagi yung oras. So nawawalan ako ng oras. Hanggang sa naubos ko na yung oras na para sa ibang unit, naubos ko sa isang ano. Ganito kasi yan eh. Nagnilay-nilay ako, kumbaga inisip ko talaga kung ano nangyari nitong ano sa loob ng 3 taon. 3 taon simula tayo ng mag-vlog. Ang dami kasing nagawa natin, pero meron din naman tayo mga unit na dinala sa atin pero hindi natin nagawa. So hindi natin nagawa ng paraan, pero nagawa din ng ibang technician. Ano bang ibig sabihin niyan? Ang inyong likod ay hindi naman ganun talaga kagalingan, sakto lang yung alam. Eh, totoo naman talaga yan mga boss. Hindi lahat talaga ng ipapagawa nyo sa akin ay magagawa ko. Doon lang tayo sa abot ng nalalaman ko. Kaya nga minsan ayaw ko magpatawag ng idol, master. Kasi wala pa naman ako doon, yung literal wala pa naman ako doon sa level na yon. Kaya medyo alanganin. So ngayon, gagawin natin ng balanse. Balanse yung sitwasyon. So yun na nga, balik tayo doon sa noon. Ang gulo ko no. Balik tayo doon sa sitwasyon na ano, nangyari sa loob ng 3 taon. So ang naging ano ko dati, ang naging patakaran ko dati sa loob ng 3 taon na napansin ko ay hindi talaga effective. O ano, kumbaga hindi nagiging balanse. Ganito, papasok ang gawa. Kisihodang matapos ka ngayon o bukas o sunod na taon ka magawa. Mas malala nung ano 2020 hanggang 2021. Mas malala talaga nangyari doon. Kasi ang nangyari, kahit abutan ka dyan ng buwan, basta nauna ka sa pila, tatapusin kita, tatapusin kita. <laughs> So anong nangyari, dumami na dumami yung pila. Tapos ang <laughs> malungkot lang minsan, inukulan mo ng napakaraming oras, minsan buwan. Kahit hindi naman sabihin natin straight up isang buwan. Sabihin na natin, i-average natin, ibawas natin yung nag-stop tayo. Pag sumasumahin natin yung oras na nakonsumo ng isang unit na yon, minsan umaabot ng kalahating buwan yung nasayang natin. So, imbis na itrabaho ko yun sa ibang unit na pwedeng kumita na ako, ay napunta doon. Bandang huli, hindi nagawa, alangan naman singilin natin. Hindi natin pwedeng singilin yun kasi hindi naman nga nagawa. So, hindi tayo pwede mag-ano. Unang-una, depressed din yung may-ari pag hindi nagawa. Masama din. Minsan, masama. Kaya sabihin natin na parang okay lang sa kanila, pero kahit papano, medyo hindi rin maganda yung pakiramdam nila na hindi nagawa yung unit nila. Diba? So, iwasan natin yun. Sa una pa lang, pag mga ganong unit, ang gagawin ko, bibigyan ko siguro ng ano, ito, magiging stricto na ako dito.
Siguro maximum lang na ano, magiging generous na tayo dito. Maximum lang na 3 days. Sa loob ng 3 days, mag-a-attempt ako ng troubleshooting. Kung ano man dyan, kung kakulangan ng pyesa yung wala o mahirap hanapin yung trouble. Basta sa loob ng 3 days, pag hindi talaga siya mayari, return ko na sa customers kasi napakahalaga din talaga ng oras. Yun ang napansin ko ng nakalipas na 3 taon. Ang dami kong sinayang na oras mga boss kasi tiningnan ko talaga eh. Inalala ko magkano ba kinita ko, ano ba yung mga nagawa ko, ano ba yung ano. Tiningnan ko yung mga past videos ko. Kaunti lang din pala yung ano. Kaya napansin ko nagba-vlog ako, sabi nga nila, nagba-vlog ako pero wala naman ako kinikita. Asa ba kinikita ko? Naalala ko lang ngayon nung tagipitan na mga boss. Nung naalala kong tagipitan na, wala pala akong kinikita sa pagre-repair ko. For example, bibigyan ko ng ano. Ito marami to. Kaya sabihin na natin nagawa ko na. May gagawin akong isang unit. 3 araw kong gagawin. 3 araw natin gagawin. Yan literal. 3 araw. Hindi naman sabi na 12 hours mong gagawin. Ay, yung computation natin ng araw, 8 oras sa isang araw. Yan. Palagay natin, mga ganon. Kumonsumo tayo ng 8 oras. O sige, 9 na oras sa isang araw. Kasi minsan madaling araw na ako natutulog. Sisingilin ko ng labor, 1,000. 3 araw yun, magkano? Magkano ba minimum ngayon? 575, 572. So talo pa rin, di ba? <laughs> Hindi naman tayo minimum. Babayad tayo ng upa, kuryente, pangkain. So, hindi siya pasok. Hindi siya pasok. Hindi siya pasok. Kaya yung ibang technician, kayang gumawa ng napakaraming amplifier sa isang araw. So, sa tingin ko, ipapaliwanag ko yan at <laughs> ipapaliwanag ko yan sa customer at ang nakakatawa pa dyan minsan, tatawad pa yung customer, parang sinerbisyo na muna ng napakagandang serbisyo. Nakita na nga sa video kung paano trinabaho yung unit niya. Minsan parang ano eh, parang pakiramdam nila lugi pa sila sa ibabayad nila. Parang nakakadismaya din minsan doon. Yung nakita niya na sa video, kung pwede nga lang i-video mo lahat yung 3 araw, hindi nga lang magawa kasi siyempre i-edit pa natin yan, naabutan pa ng ano yan, halimbawa, nakapag-compile ka ng mahigit 2 oras na video. So, i-edit mo yan hanggang maging 20 minutes, kaya ang dami mo ding cut na gagawin. Yung mga unwanted ano naman scene na hindi naman kailangan, so ika-cut na natin yan. Kaya nangyari ganun.
Siguro ganun magiging balanse tayo mga boss, between papasok na gawa, <laughs> between technician at saka ano. So kailangan din natin kumita. Hindi naman dahil sa ano, hindi naman dahil sa kailangan kumita ay kumita ng kumita. Balanse pa rin. Kumikita ka habang nagsiservisyo ka ng maganda sa customer. Parang ganun siguro. Kaya mangyari dyan, magiging paborable ito sa mga integrated amp na Concert, Sakura, yung mga Ace pala. Maraming salamat pala sa Ace. LX20, CE5 at saka ano. So hindi ako sponsored ng Ace pero nagpapasalamat ako sa Ace. Dahil sa mga amplifier nyo, ang dami kong nagawa. Kumita din ako dun. Saka sa concert talaga, marami tayong kinita sa concert. Concert at saka Sakura, yan. Yeah. Sana this 2024 ay Joson. Joson <laughs> naman o DBX, yung ano, yan. So more on integrated amplifier tayo this 2024. Try lang natin. Try lang natin kung ano magiging sitwasyon. So kahit papaano naman mga boss, eh, simula nung nag-start tayo from day 1, hindi naman tayo kumita sa kapirahan, pero siguro may ano, may improvement naman. Yung shop na ayos ko, yung pagbablog kahit papaano, hindi na tayo kasing bano nung dati. Medyo okay na rin yung mga edits ko. Siguro yung ano, minsan lang pag sobrang daming gawa, hindi na tayo nakakapag-edit na maayos. Hindi basta lang ano, upload lang tayo ng upload. Yun siguro. Minsan naman yung mga scene na dapat ay andun sa video nawawala. O minsan kailangan pa ng mas malalim na explanation, hindi natin nagawan yun. Yun siguro ang ano, i-address natin sa ano, this coming 2024. Yun lang mga boss, at maliwanag naman siguro lahat. Kung may katanungan kayo, so open naman yung comment section natin. Comment na lang kayo dyan. At itong ano, kung kakasya doon sa ano, teka lang, mahaba na ata itong video natin, 17 minutes na. Siguro kung kakasya to sa ano, sa FB page, i-upload ko din to doon para ano, para sa announcement natin. Then after nito, gagawa pa ako ng ibang video tungkol sa mga katanungan, lalagyan natin ng explanation. Then ano pa ba? Wala na siguro, hindi naman dapat kasi nag-live na lang ako no, para mas maganda sana. Kaya lang hindi ko sigurado kung stable yung signal dito. Pag nasa ano na lang siguro, pag nasa shop, mag-live tayo uli. Then question and answer tayo doon. Lahat ng katanungan nyo sasagutin ko din. Ano, mga dagdag pa na dapat baguhin. Kung may suggestion pala kayo, yan. Comment din kayo dito, pero pagbalik ko na lang, live din tayo uli mga boss. So hanggang dito na lang. Thank you.